Magandang araw mga kabiyahe. Uh, may tumawag ko kanina. May pagbibili daw kong baka sa SanJose. Ito ay dati kinukuha ko ng itlog. Nasa poultry ang baka. Ay, so gusto niya tingnan ko ang baka. Halina kayo at samahan ninyo ako sa aking pagpunta. So susundo muna tayo kay Commander bago tayo pumunta sa poultry. Kailangan ho nating sunduin muna si Commander para hindi naman siya mag-antay.
Caught a little bit of magic in your eyes last night. You were shooting pool, we were taking shots under the dim lights. Got a little smile, it knocked me off of my seat. I started falling, I started falling for you. And I didn't know what to do, but I knew that I had to make a move.
Yan mga kabiyahe, papasok na tayo ng puntang farm. Magaganda na ho ang kalingayan dito, panay sementado na. Malaki na talaga pinagbago ng SanJose. Makita ninyo ay panay concrete road. Magagaling ang bakod. Talagang ginagastusan ng Jose ng mga may poultry ang kanilang farm. Ay, magaling din ho dito ang kwan eh, ang mga damo. Talagang akma-akma sa pag-aalaga ng mga baka. Yan, medyo umaambo na. Masipag ho ang ulan dito sa Batangas. Halos isang linggong puro ulan tuwing hapon. Kaya ma ang mga damay ang bibilis lumago. Yan ho, yan nakikita ninyo yan. Yan panay building ho yan ng layers. Mga bagong pagawa ho yan. May-ari ho niyan ay Hapon. Yan, hindi pa tapos yung isang itong nasa kanan natin. Malakas ng ambon. Ah, shout out ko nga pala sa mga taga Antique, mga taga Sibalom, mga ahente natin diyan. Si Bong, eh, lagi na nagsabi, batiin ko raw siya. Yan ho ang aking ahente talaga na kung magbigay sa akin ng baka, twenty piraso. Shout out sa'yo, Bong. Yan. Dito na ho tayo sa farm. Nakikita ho natin ng baka na tinawag sa atin kung anong itsura na ba ganito. Hindi ho natin alam kung ito'y bisiro o talagang toro na. Yeah, kinukuha na ho ang baka.
Kinukuha lang po.
Iba-vlog natin yan. Tama ba?
Kala siya ang taga-vlog ninyo ng inyong misis eh.
Hello.
Hindi niyo inabot yung akin. Nakuha ko sa Eric.
Ay, hindi.
Yung taga Calatagan.
Hindi mo naalaala ko namimili.
Kaya nga, kaya ko lang nalaman namimili. Nakita ko sa napanood ko nga i-print ko dati sa Facebook.
Ah, Facebook. Kung sunod, hindi kayo magbili. Kahit kaninong baka rito, kung basta pag may baka rito. Simulaan din eh. Sige, Ariel.
Are, wala naman. Wala pa kakarga siya ang tinan. Ayun, saan? Nakaw, ari, kakabili lang ninyo. Sadyang gaya ng tiyan eh, nung mapabukol eh, gaya na.
Bata pala baka.
Gaya na.
Yan, mga kabiyahe, magkano hinihingi dito?
sixty-five eh.
Wala na bawas?
Sabi ko sixty-five daw rin kayo isasarga na. Yung iba'y alangan. Tatawag po ako po ni sir. Ako ay fifty, magkano po ito? fifty-four? Aba, mabait ito. Sobrang bait nito. Ito lang ang bakang napakabait. Itong isang ito. Bait. Sobrang bait. Ito lang ang pinakabaka na ba, naging baka namin sobrang bait. Kabait.
Bata ang baka. Kaya kayo baka hindi na. Talaga yung bata nga. Malamig lalabas.
Pero sa katao ay busog. Ano ha?
Dalawa na tayo.
Hindi lang, hindi lang kapay. Sadyang hindi mo ako.
Kaya yung bata, hindi na bibibigat ng baka ay matabang gaya. Kumbaga, buaw. Hindi na tulad ng mga maedad, pag pinataba mo.
Mga kay bumilog ng ganyan, tapos matangkad. <laughs> Ganda tingnan pag matangkad.
Tapos maedad, ay yan naman, maganda ngayon.
Oo.
Hindi na ulit masisixty-five sa ngayon.
Ay, mga magkano aray?
Anim na po. sixty? Hmm?
Kahit man sixty-five.
Ay, wala.
Kahit man sixty-five, tatawad na.
Hindi masisita eh. Ang gastos niyan ay eight hundred. Isang libo pa ang gagastos niyan.
May dokumento ito.
Ay, hindi, itatransfer ulit. Pag hindi mag, pag nagpa ko na shipping, itatransfer ulit.
Yung iba nga hindi na kumuha ng dokumento. Ay, hindi kumuha ng dokumento.
May, marami akong dokumento eh, kasi pag dating sa Garcia, kukuha ulit ng shipping eh, ililipat ulit sa pangalan ni Boss eh. Kaya, gastos ulit, panibago. Panibago pa. Wala kang nito hanggang amin eh.
Baka ma, ano yun, sixty-five.
Wala eh. Lagpas na ng limandaan di, yabang ah. So, ito na rin yan. Sabi mo sisinta, at para ako. May mahigit na naman. Mura.
Tatawag ko po sa may-ari.
Tawag mo.
Parang hindi natin mabibili ito kasi medyo malaki pa ang diferensya. Gusto ko yung sixty-five. Ay sixty lang ang tawad ko. So pupunta naman tayo ngayon sa kanilang itlogan. Titingnan natin ang itlog. Baka yun naman ang ating mabibili. Sige ho, samahan niyo sa bodega nila.
Yun po ay, ito po ay sixty-six to seventy-four. Opo.
Kung kukunin seventy-four, pwede na jumbo.
Kaya sa gabi ko nito?
Ibel, magkano may isagad ang large X L natin? Pag madami. Magkano may isagad? Pag marami ka team eh, kaya ng sa one ninety-five.
Ayan, medyo din.
Large din.
Kailangan dito na
Ah, medium large.
Pinagbilhan ito. Ano naman magkano sa ganda rin?
one, one seventy-five po.
Pinakasagad.
Opo. Marami po ito kanina.
Ilan lang
Parang four hundred. Kaya naakba ang medyo.
Hindi na, small.
Ari po ay, opo, small. Ari lang po small, para sa small.
Magkano kaya?
one sixty-five po.
Kaya small din. Sige.
Me-, medium po ari, medium. Medium din.
Kasama na rin.
Kasama po niya. Ari po kasi marami kanina, puno, kaya doon po naglagay.
Natawag ko sa boss magkakuhan, ha?
Hmm. Baka matutulungan na din sa aking medium large.
Yung tinatawag lagi sa akin yung small P L, ya.
Kaya nga,
<laughs> Ay, hindi.
yun ang agawang-agawan na yun.
Pero malakas yan, ano?
Oo, yun ang malakas na yun.
Ay, saan man poultry ako pumunta eh? Ano rin?
Small, papunta ka maliit.
Kaya nga. Yan, nagtitimbang na ang ating mga kaibigan. <laughs>
Buhay!
Kukuha ko kayo ng itlog. Dito maganda ang sukat.
Dito po sa Mepkin Abbey.
Yan. Maganda ang timbang dito. Upgrade ko ang kanilang size. Kung di ko tayo nakabili ng baka, baka itlog ko ating bibilhin. Bili pala tayo ng isang tray.
Ito po mga kaya malalaki.
Cut off na po. Alas singko na.
Ah, alas singko pala eh, kwan. Tapos na. Walang overtime.
Wala ko pa yun?
Ah, wala. <laughs>
Sobra-sobra ng overtime ng mga yan.
Overdue na po, hindi na overtime.
Yes, yeah. So, yan no, hindi nga tayo nakabili ng baka. Itlog ang ating binili. Kaya sa susunod ho, samahan uli ako ninyo sa aking mga biyahe. At maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Shout out po sa mga member ng Biyahe ni Timmy, subscribers, likers, and followers. Thank you so much.
From the moment that I Watched you walk into my life, yeah.